Mga kapuso, pag-uusapan ng National Maritime Council ang kanilang susunod na hakbang matapos ang panibagong pangha-harass sa Panatag Shoal. Sa pagkakataong ito, eroplano naman ng Pilipinas ang nalagay umano sa alanganin dahil sa flares na ibinagsak ng eroplano ng China. Maghahain ng diplomatic protest ang Pilipinas. Saksi, si Chino Gaston.
Hindi lang sa dagat nangyayari ang sinasabing dangerous maneuvers ng China sa mga Pilipino sa Scarborough o Panatag Shoal. Nitong Huwebes, eroplano naman ng Philippine Air Force ang nakaranas ng dangerous maneuvers ng eroplano ng People's Liberation Army Air Force. Ayon sa A F P, nagsasagawa ng routine maritime patrol ang kanilang N C two one two aircraft umaga nitong Huwebes nang magbagsak ang dalawang eroplano ng China ng flares sa daanan ng eroplano ng Pilipinas. Ligtas naman nakabalik ang N C two one two sa Clark Air Base. Pero ayon sa A F P, delikado ang ginawa ng eroplano ng China. Pangdepensa raw ang flare laban sa mga missiles at hindi dapat gamitin laban sa ibang eroplano.
Very dangerous kasi for instance, for instance, yung mga flare na yon ay nakarating dun sa ating aircraft, no? Pwedeng pwedeng mahigop dun sa dun sa propeller or sa intake or pwedeng masunog pati yung ating aircraft.
Giit ng Southern Theater Command ng China, iligal at nakakaapekto sa kanilang pagsasanay at exercise activities ang panghihimasok umano ng eroplano natin sa airspace ng Panatag Shoal. Ilang beses umanong nagbabala ang China sa eroplano. Maghahain ng diplomatic protest ang D F A na ikinagulat ang aksyon ng China, lalo't nagkasundo ang dalawang bansa na pahuhupain ang tensyon sa bilateral consultative mechanism kamakailan.
That's why we talk. But certainly, uh, sinabi ko, we reached an understanding the other week and then mangyayari ito. So naturally, it's something we have to really uh, consider. Well, I don't know why they did it. Yun ang masabi ko. It certainly took us by surprise.
Pag-uusapan naman ng National Maritime Council ang susunod na hakbang nito.
All they have on their side is brute force, no, and strength and might. And that's what they're gonna do. Hopefully, they listen to reason.
Well, uh, ginagawa na nat- nila, no? Ginagawa na ng China yan, hindi lamang sa atin. But even the other aircraft in in the uh, South China Sea, in the area of uh, Japan, Australia, ganyan ang, ganyan na ang gawain ng ng China.
Tinawag din ng National Task Force for the West Philippine Sea na panghaharas ang ginawa ng China. Nalagay raw sa alanganin ang kaligtasan ng Pilipinong crew, gayong wala namang silang banta sa Chinese jets. Gayunman, ayon sa A F P, tuloy lang ang pagpapatrolya. Sa gitna ng panggigipit ng China, itutuloy pa rin ang mga Maritime Domain Awareness Flights at pagpapatrolya sa West Philippine Sea.
Lakas lang daw ang sandigan ng China habang ang Pilipinas hawak ang karapatan at pagkilala sa sariling E E Z na ibinibigay sa ilalim ng international law. Sa Balintang Channel naman sa pagitan ng Batanes at Babuyan Islands, namataan ng apat na maritime militia ships ng China ayon sa maritime security expert na si Ray Powell. Aniya, iligal ang pananatili at nag-reverse course ang mga barko sa Balintang Channel, gayong innocent passage lang ang pinapayagan dito ayon sa UNCLOS. Sinisikapan namin kunin ang panig ng P C G tungkol dito. Para sa G M A Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.